Hey everyone! So ayun na nga, ang dami kong nare-receive ng mga messages kung paano ko nga ba na-maintain yung buhok kong parang galing future. Well, wala naman talagang sikreto. Kulay na ako ng buhok since the dawn of time. Kaya naman, for today's video, ituturo ko sa inyo ang sikreto sa pag-achieve ng metallic gray hair. Pero disclaimer lang ha, hindi po ako professional. Based lang po ito sa sandamakmak kong karanasan sa pag-eksperimento sa buhok ko. Sa mga professional stylist na nanonood, peace po tayo. Baka mamaya <laughs> cancel nyo ako ha. Okay, game. So first things first, ang pinaka-importante sa lahat, dapat martir ka. Charot.
What?
<laughs> Dapat bleach ang buhok mo. Level 9 or 10 sana para yung kulay kapit na kapit. Parang yung kapit sa jowa mong hindi ka naman mahal. Bye! <laughs> Ang technique ko dyan, pinapahaba ko muna yung virgin hair ko bago ko sirain. Eh este, kulayat. Oo. <laughs> Sinisira lang talaga ang buhok ko ng paulit-ulit. Pero mabilis naman siyang humaba, so okay lang. Pag first time nyo, start kayo 6% na peroxide. Huwag hata, hinay-hinay lang. Second session, go for 9% hanggang maging kasing kulay na ng saging yung buhok ninyo. Since magre-retouch lang naman ako ng aking buhok, shortcut na tayo. Ito ang ating mga sandata. First, gagamit tayo ng Bremod 9.01 Metallic Gray. Second is 12% peroxide. Third, brush at bowl. At syempre, gloves. Importante ito para hindi maging kamukha ng avatar yung kamay ninyo. <laughs> Pero sa video na to, hindi ko mahanap yung gloves ko. Kaya mga kapatid, magkakamayan tayo. Una sa lahat, ibuhos ang Bremod 9.01 sa ating magic bowl. Sunod ang peroxide. Beginner ka, 9% lang muna ha. Huwag kang gaya-gaya, baka magsisi ka. <laughs> At ngayon, ang paborito kong part, haluin mo na, parang pinapaikot mo lang ang ex mo. Siguraduhin mong well-blended, walang buo-buo, dapat smooth, pati yung pag-apply sa buhok pantay. Walang favoritism. Ayan, ready na. Magsisimula ako sa likod kasi yung buhok ko sa likod, yan yung pinakamatigas ang ulo, yung pinakamatagal kumulay. Parang yung kaibigan mong ang tagal bago mag-reply. <laughs> I-apply nyo lang ng pantay-pantay. Make sure na walang strand of hair na maiiwan. Ayaw nating maging walking Dalmatian, okay? Ayan, tapos na ang isang side, sa kabila naman. Pagkatapos mong maipahid lahat, i-cross-section natin. Buhaghagin mo yung buhok mo na parang wala ka nang pakialam sa mundo. Hanapin mo yung part na hindi pa nalalagyan. Yan yung mga hidden enemy, yung mga traidor na hibla. Lagyan mo yan hanggang sa pinakadulo para siguradong walang makakatakas. <laughs> And there you have it. Maghihintay tayo ng 30 minutes. Pwede kang mag-scroll sa TikTok, mag-reply sa mga ghosters mo, or mag-meditate. Choice mo yan. <laughs> After 30 minutes, wash day na. Gumamit ka ng kahit anong clarifying shampoo para matanggal lahat ng excess na chemical. Tapos, huwag kalimutan ang conditioner. Buhay yan ang buhok natin, huwag mong pagkakait. At ito na nga mga ka-budget beauty, ang grand reveal.
A few moments later.
O, diba? Sa halagang mas mababa pa sa kinain mo sa labas kagabi, may bago ka ng look. Metallic gray hair na pangmayaman pero sa presyong pangmasa. Kung gusto nyong itry, ilalagay ko ang link ng mga produktong ginamit ko sa description box at may yellow basket din sa baba. Click nyo na bago pa maubusan. Yun lang for today's video. Don't forget to like, comment, and share. Bye! <laughs> Diyos ko, nababaliw na ako.
Well, they ask me why I sound like this, with a six-string growl and a hammer fist twist. Why I talk back when I should behave. Why I show up loud like I'm digging a grave. I say, son, I ain't here for your rules or permission. I was